Hello everyone! So for today's video guys, mag-a-assemble tayo nitong laundry cart na ito. Dapat nung nakaraan ko pa siya bibilin. So naubusan na ako ng budget, sabi ko next time na lang. And then siguro mga seventeen dollars to. Pero dahil may tax nga dito, mapatak na siya ng nasa twenty dollars. And then, dahil busy ang asawa ko at siya ay nag-change ng oil sa kanyang motor, sabi ko sa kanya na ako na lang yung mag-a-assemble. Kaya good luck sa akin. Medyo mahirap pala mag-assemble. So, wala naman tong mga screw. Ang may screw lang dito ay yung gulong. So, binabasa ko pa yung manual dyan, pero di ko naman naintindihan. Nagmamarunong lang ako pero wala akong alam. Char lang. So, ayan nga, medyo nag-struggle na ako dyan dahil kailangan pala hawakan ng dalawa yan. Eh, dalawa lang yung kamay ko. At hindi kaya ng dalawa kong kamay. So, kahit pilit kong isinusuksok dyan, natatanggal pa rin siya. Mahirap pala mag-assemble kasi sa tuwing, sa tuwing order ako ng mga furniture sa bahay namin, ang taga-assemble ko ay yung asawa ko. Pag pinapanood ko siya, parang ang dali-dali lang kasi tapos, uh, sinusundan niya lang yung manual. Kapag ako gagawa niya, baka abutin ako ng ten thousand years. Hindi ko pa natatapos yan. ten thousand years? Uy, walang ganun. O A ka. So, ayan nga, nag-struggle na nga ako dyan. Kaya, ay nako, sige, ipapass forward ko na tong video na to kasi masyadong mahaba to. So, ayan na nga, no, binasa ko ulit yung manual pero hindi ko pa rin talaga siya maintindihan. Feeling ko lang ha, ang hirap pala, akala ko madali lang. So, ayan nga, nagtatry pa rin ako paano ko yan, paano ko siya mabubuo. Pero, mabubuo natin yan guys, trust the process. So, ayun na nga guys, nahihirapan na ako, tulungan nyo na ako. So, gusto ko na nga tawagin yung asawa ko dyan at medyo nahihirapan na ako at na naiinis na ako <laughs> dahil hindi ko nga yan mabuo-buo. So, ayun nga, sabi ko nga sa inyo, trust the process at mabubuo rin natin to. Mahanap natin yung sagot para mabuo natin to. Ang O A. <laughs> Ayan, nabuo ko na nga siya. Alam nyo ba guys, yung nabuo ko yan? Naku, sobrang, sobrang tuwa ko. Yay! Para bang meron na naman akong na-achieve sa buhay. Ganon.
So, dito naman, no, kinakabit ko na yung gulong. So, yung gulong, ma- madali lang siyang um, ikabit kasi hindi mo naman na siya kailangang uh, i-screw. Basta ipupush mo lang siya pababa. Yun lang. Ayan! Sa wakas, Bocaue, Bulacan. Nabuo. So, ayun nga, after ten thousand years, nabuo na natin yung um, laundry cart. So, ganyan lang pala siya kadali, guys. Pero inabot ako ng siyam-siyam dyan sa kakabubuo. And then, ayan na. Diba, ang ganda ng tignan, organized na. Thank you for watching.